Okay. So alamin natin ano tong sleep paralysis para makaiwas tayo dito at kung sama ba, nakakamatay ba?
Opo. Okay, sige po.
Tingnan natin ha.
Okay. Sige po. So, explain ko po muna sa inyo kung paano, bakit ba tayo nakakaranas ng sleep paralysis. So, may mga tao po na iniisip nila na parang meron daw pong multo o demonyo na dumadagan sa kanila, sa kanilang tiyan, kaya hindi sila makahinga o hindi sila makagalaw. Pero meron pong physiological basis or may explanation po dyan kung bakit tayo nakakaranas ng sleep paralysis. Kasi po pag tayo po natutulog, may iba't ibang stage po yung pagtulog natin. At habang natutulog po tayo, during yung rapid eye movement or yung REM sleep, so dito madalas tayo nakakaranas na ng mga dreams or mga panaginip natin. Kailangan po kasi pag tayo ay natutulog, mag-relax po yung mga muscles natin. At nagkakaroon po tayo ng paralysis sa mga muscles. So hindi po talaga tayo nakakagalaw kapag tayo natutulog. Kasi pag wala po yung sleep paralysis or nawala po yung pag-relax ng mga muscles natin, ia-act out po natin yung mga panaginip natin. So kung sa panaginip po natin tumatakbo tayo, tatakbo po tayo kasi nakakagalaw tayo. So kailangan po ng katawan natin yon na hindi talaga tayo gumagalaw pag tayo natutulog. Ngayon po, yung problema, kapag po nasa REM sleep tayo, meron po tayong sleep paralysis talaga. So, hindi tayo nakakagalaw. So, ito po yan, yung atonia. So, paralyzed tayo kapag natutulog tayo.
Explain ko lang sa kanila, Lads, yung REM sleep. Ha?
Opo.
Marami kasing stages ng tulog. Yung unang tulog niya, matutulog pa lang, parang mga stage 1, stage 2 yun eh. Parang masarap ang tulog, mabagal yung heart rate, kalmado.
Mm.
Pero pag umabot ka sa REM sleep, baka mga 1 hour kang tulog, magkaka-REM sleep, doon ka na nananaginip at doon mo talaga mafe-feel lahat. Kung ang panaginip mo ay nagja-jogging ka, makita mo yung girlfriend mo, talagang kakabog yung dibdib mo.
Mm.
So isipin niyo, masama ba itong parang gumagalaw yung katawan, malakas yung tibok ng puso habang nananaginip? Actually, hindi.
Mm.
Ang REM sleep ang pinakamasarap na tulog. Pag na-REM sleep kayo, talagang tulog na tulog, may panaginip, paggising nyo, relax kayo eh. Kaya nagkakaroon itong sinasabing sleep paralysis. Pero explain nila bakit minsan nagkakaproblema din.
Okay. So, sige po. So, ito pong blue, ito yung REM sleep natin. At pag REM sleep po, paralyzed po yung katawan natin para nga hindi natin i-act out yung mga panaginip natin. Pero, pwede po na yung REM sleep natin, bigla tayong magising. So, ito pong green, gising tayo. Pero yung katawan po natin, hindi po siya agad mawawala yung paralysis. Kumbaga, give it some time, mga ilang minuto bago mawala yung pagka-paralyze ng katawan natin. So, pag nagising ka bigla during your REM sleep, paralyzed pa yung katawan mo. For several minutes, hindi ka talaga makakagalaw. So, payo lang po na wag po tayong sobrang kabahan kasi after some time, mawawala po talaga yung pagka-paralyze ng katawan natin kasi nagising na po tayo.
So, gigising ka naman, konting hintay lang.
Opo.
<laughs> Pero may mga dahilan bakit nagkakaroon nitong sleep paralysis eh. Ito yung mga reasons, di ba?
Okay, so para ma-prevent po natin or para maiwasan natin sleep paralysis, narito po yung ilang tips na pwede po natin gawin. Una, kailangan pong i-improve natin yung sleep habits natin. So, maging regular yung pagtulog natin, 6 to 8 hours, pwede tayo mag-meditate or magdasal bago tayo matulog. Kasi yung sleep paralysis po pwede nating maranasan yung kapag patulog pa lang tayo or kapag pagising na tayo. Doon po mas madalas nararanasan yung sleep paralysis. At una pong nararanasan yan during our teenage years. So sa pag-teenager po tayo, dyan unang nararanasan yung mga sleep paralysis. So pwede rin na magkaroon tayo ng relaxation, bawasan yung stress. At kung meron tayong mga mental health problems, pwede po natin tong ikonsulta sa doktor kasi may mga pag-aaral po na yung mga taong may bipolar disorder at may depression, mas nakakaranas po sila ng sleep paralysis.
At siguro kung may problema. Kung may problema, may kaaway tayo.
Yes, opo.
Yan ang mga babantayan natin. Sige, next.
Yan.
Yan. So, medyo may connection yung sleep paralysis sa bangungot, di ba?
Bangungot.
Ang bangungot, eh, dalawang klase ang pinanggagalingan nito. Dati, ang paniniwala is acute pancreatitis.
Yes.
Eh, may pag-aaral yan. Pero lately, sabi nila itong Brugada syndrome.
Brugada syndrome.
Bali, meron siyang diferensya sa puso, iba yung tibok niya. Kaya minsan, biglang humihinto. Bali, sudden cardiac death. Dalawa yon. Pwede sa puso, pwede sa lapay, sa pancreas. Either way, meron tayong mga tips para makaiwas dito sa bangungot.
Sige po. So yun po, tulad nga din ng nasabi ni Doc Willie, iba-iba po yung sanhi kung bakit tayo nagkakaroon ng bangungot or yung bigla na lang namamatay pagkatapos matulog. So pwede po siyang sakit sa puso, pwedeng inatake sa puso, pwedeng nagkaroon ng stroke, or yung Brugada syndrome, or nagiging irregular yung pagtibok ng ating puso na magdudulot ng biglaang pagkamatay. So yan, pwede rin pong stroke sa utak, so magbabara yung dugo dahil po sa pwedeng maraming deposits ng taba, so mapipigil yung pagdaloy ng dugo sa ating utak. At pwede rin nga yung nasabi ni Doc Willie kanina na acute pancreatitis or yung mamamaga po yung lapay. So ano po ba yung mga bagay na maaaring magdulot ng pancreatitis? So kapag lagi po tayong umiinom ng alak, sobrang daming inom ng alak, tas kakain pa ng mga matatabang pagkain, tas biglang matutulog, so yon minsan nakaka-trigger ng acute pancreatitis. So iba-iba po yung presentation ng pancreatitis, merong mga mild lang or hindi nakakamatay, pero may mga ibang tao na sobrang severe or sobrang lala na nagdudulot ng pagkamatay. Pwede rin yung mga may bato sa apdo or yung may mga gallstones. Pwede kasing bumara yung gallstone Pwede ang bumara dito sa mga ducts or sa mga daanan sa lapay. So kapag bumara yan, magdudulot siya ng pamamaga at magdudulot yun ng pancreatitis na maaari din po maging nakamamatay. So yun, so tips lang po natin doon. Iwasan po natin yung labis na pag-inom ng alak, pagkain ng sobrang matataba na pagkain bago matulog, at kung meron po tayong gallstones, dapat po ay ipatanggal na natin or ipa-opera po natin or iwasan natin yung mga bagay na magdudulot sa atin ng bato sa apdo. At isa din po doon yung obesity at yung pagkain ng sobrang tatabang pagkain.
So, yun sa ating mga nakikinig ano, at sa ating followers. Di ba nagtataka sila, lalo na nagkataon, mahal na araw, may nag-inuman.
Mm.
Nagtataka sila, may balita na namatay, hindi na daw gumising.
Opo.
O kaya naman, kapitbahay, pagkita nila sa umaga, eh wala na, sumakabilang buhay na. So, yun po ang explanation ni Lad sa atin. Bakit nangyayari yun?